Tari na to ni.
Maganda yan. Maganda yan i-ano, itari.
Para makasapi ta.
Makasapit ta. Makapera tayo.
Muna. Lumahan na to ni tari ko kay okay kayo ni.
Ah, sige, sige. Magandam tayo ng pera.
Tangyari. Pre, bakit nilibak mo ko sa syuta mo, ha?
Uy! Bakit sinuntok mo ako, pare?
Uy, ano ba to?
Nilibak ko jowa ko.
Ano yan?
Nagayawa ka. Bakit mo ginanon ako, ha? Ah!
Anong kasalanan ko?
Bakit sinabi mo sa jowa ko na pisot ako, ha? Dito tuyo na.
Ganun ang sinabi ko, napisot ka.
Ah, sinungaling ka. Ano pala totoo sinabi mo, ha?
Hindi man ganun ang sinabi ko. Sinabi ko lang si Shuta mo na malapit ka na magpatuloy.
Ah, totoo pala. Pisot ka, pisot.